Ayun, what's up? Gagawa tayo ng ano, jellyfish. Kilawin. Kilawin jellyfish.
Boy. Boy, boy.
Ang kawawang jellyfish. Ayan, oh. Jellyfish.
Ah, laki ko.
Sarap po nito mga guys, jellyfish kilawin. Ayan oh, dami oh. Katamtaman lang yung lalaki nitong mga jellyfish ko na nakuha eh.
Labahan. Pasyor, may labahan na yan?
Hindi oh. Ah, oo.
Ay, hindi. Sabi nila. May labahan pa ako sa swimming bukas. Hindi na ito argo sa pambili.
Lagyan natin ng luya. Luya. Wala tayong isda eh, kaya ilalagay na lang natin ng ano, mangga. Lagyan natin siya ng betchin. Kasi wala tayong ano, pampalasa lang. Kunting betchin. Tapos, ay hindi na yata ito asin kasi ano, may lasa na. Suka. Meron na yan sili. Imumukbang natin yan. Yun. Sarap. Ayun. Meron na siyang sili. Ayan ang sili. Sili, luya. Dahil wala tayong inihaw na isda, ilalagay natin ay manggang hilaw. Ayan. Manggang hilaw. Ayan o.
Ay naman. Ay, ako, oh.
Maya-maya, ilang minutes, luto na to. Yun, mukbang mukbang. Jellyfish kilawin. Stable lang. Sarap. Wala tayong inihaw eh, kaya ano. Sarap nito. Sarap. Yan ang ano, kilawin jellyfish. Sarap. Maanghang. Ano masasabi niyo, madam? Anghang. Yan talaga yung pang matapang. Ito may calamares pa, oh. Calamares at syempre ang papaya pang ano, balanse. Yan, sige, kain lang. Sarap yan.
Ah.
Huwag yung suka mo pakainumin.
Halang.
Yung jellyfish ang kainin mo. Ang sarap niyan. Subo ah. Huwag na ikutsara kasi.
Sulit.